What's up mga kakwentuhan? Welcome sa The Komparison. Dito ay pag-uusapan natin ang mga taong laging kinukumpara sa social media. At bilang first episode, ang ating pag-uusapan ay walang iba kundi ang dalawang bigating komedyante sa panahong ito, si Jose Manalo at Vice Ganda. Pero bago tayo tumungo sa pagkakaiba, dito muna tayo sa pagkakapareho. Silang dalawa ay parehong may pangalang Jose. Ito ang totoong pangalan ni Vice Ganda, samantalang stage name lamang ito ni Ariel Manalo. Sila ay parehong ipinanganak sa Tondo, Maynila. Nakilala sila bilang mga komedyante at parehong nagkamit ng iba't ibang parangal sa industriya. Silang dalawa ay di lang magaling sa pagpapatawa. Sila ay kumakanta rin at maraming nilabas na pelikula na nagpaiyak at nagpatawa sa maraming tao. Di maitatangging sila ay parehong successful sa larangan na kanilang tinahak. Kaya't sa anong aspeto nga ba sila pinagkukumpara ng mga tao? Halika't ating talakayin. Una, ang mga patawa daw ni Vice ay para lamang sa mga taong may pinag-aralan. Nasabi ito ng mga fans siguro dahil si Vice ay graduate ng kolehiyo samantalang si Jose ay hindi nakapagtapos. Pero hindi man nakapagtapos si Jose, siya ay nakatungtong hanggang first year nga lang. Pumasok siya sa iba't ibang university sa Pilipinas. Pangalawa, marami pa daw kakaining bigas si Jose para makumpara sa isang Vice Ganda sa layo ng agwat ng naabot sa buhay. Kung ating titignan sa kasalukuyan, si Jose ay may net worth na $2 million na malayong malayo nga naman sa $20 million na net worth ni Vice Ganda. Panghuli ay ang pagpapatawa nila. Ang pagpapatawa daw ni Vice ay di daw nakakatuwa dahil ito daw ay nakakapanakit at nanglalait lamang ng kapwa-tao. Ito nga ang halimbawa ng iilan. Body shaming. Sa isang concert ni Vice ay nilait-lait niya at ginawang katatawanan si Jessica Soho na kalaunan ay pinagsisihan niya ng husto. The bullying. Pag sa tingin ni Vice ay di kaaya-aya ang mukha o tindig ng isang tao, ay kanya itong pagtatawanan, pagtitripan at ipapahiya sa mga tao. Hindi ka niya titigilan hanggang sa mapahiya ka ng husto. Pero si Vice nga lang ba ang gumagawa nito? Si Jose man ay hindi rin maitatangging may ganitong pagkakataon kung saan ginamit na pagpapatawa ang kapintasan ng isang tao. Kailanman ay di ko gusto ang ganitong komedya. Subalit, naiintindihan ko kung bakit ang iilan ay nagagawa ito. Ang mga idolo natin ay mga tao lamang, nagkakamali din. Pero sana ang mga ganitong pagkakataon ay pilitin nilang iwasan hanggat maaari dahil ito ay nakakasakit ng damdamin.
Na baka gayahin ng mga batang nanonood at umiidolo sa kanila. Yun lamang mga kakwentuhan. Salamat ulit sa panonood. Goodbye.